Hello mga karelax, this is Will. So marami tayong napapanood na video dito sa social media na bakit daw, no? Maraming gumawa ng video na bakit daw ang mga Kristiyano ay kumakampi pa rin sa Israel bagamat nire-reject ng Israel si Jesus Christ na kinikilala nating Panginoon, Diyos at tagapagligtas. So totoo nga naman, nakakalito nga naman yun, ano? So ito po ang sagot ko bilang uh, may konting alam po sa salita ng Panginoon ay ang simpatya po ng karamihan po sa amin, o halos lahat, ano, ay sa Israel, hindi po dahil sa Israel, kundi dahil po sa Diyos at sa salita ng Diyos na amin pong natutunan sa Biblia. So dahil pro-Bible kami, dahil Christian kami, ay yun po ang tama at dapat naming gawin na panigan yung Israel na kinikilalang mga anak ng Diyos o bayan ng Diyos dahil nga ang Israel ay anak ni Abraham. Sila'y mga anak ni Abraham sa legit na asawa ni Abraham. So, bakit kinakampihan ng Kristiyano ang Israel? Dahil po sinabi po sa Book of Genesis, sinabi ng Diyos kay Abraham na ang sino mang sumumpa sa iyo ay susumpain ko din. At ang sino mang magpala sa iyo ay pagpapalain ko din. So, yun po ang pinaniniwalaan ng mga Kristiyano. So, siyempre, sino ba namang gustong masumpa ng Diyos? Ay makapangyarihan sa lahat yun. Sino ba naman na uh, ayaw pagpalain ng Diyos? Eh, pinakamayaman ang Diyos sa lahat. So, yun ang dahilan, no? Ang Diyos ay nangako kay Abraham. So, bagamat ang Diyos ay nangako kay Abraham at ang mga Israelita ay mga nagiging pasaway pa rin, no? Nung nawala na si Abraham, naging alipin ang mga Israelita, Israelita sa Egypt. Tapos nahabag ang Diyos sa Israelita sa twelve tribes na dumami sa Egypt, no? Kasi four hundred years eh, dumami ang Israel doon. Sila yung mga anak ni Abraham. So nahabag ang Diyos at gusto ng Diyos na palayain ang mga Israelita sa pagkaalipin sa Egypt. So bakit palalayain ng Diyos sa Egypt para dalhin sa lupang pangako na walang iba kundi Kanaan? Yan po yung lupang pangako na yan po yung pinag-aagawan ngayon ng Israel at ng mga Palestino.
So, yan pala ay lupa ni Abraham, yung Canaan. No? Yan pala talaga ay para sa mga Israelita. Anak ni Abraham kay Hagar, yan ngayon yung mga kalaban ng Israel. Ang pangako ng Diyos ay nandun po kay Abraham. No? Na ang sino mang sumumpa sa iyo ay susumpain ko, at ang sino mang magpala sa iyo ay pagpapalain ko. So ang Israel ay kumakatawan kay Abraham bilang sila ay mga legit na anak ni Abraham kay Sarah. Yan po ay nakasaad sa Bible at yan po ang aming pinaniniwalaan. Kung bakit ang simpatya ng katulad ko mga Kristiyano ay nasa Israel. Dahil po sa Diyos. Alam niyo, ang Diyos kasi pag bumitaw ng pangako, kahit sumablay pa ang Israel, tutuparin pa rin ng Diyos yan dahil nangako siya kay Abraham. So hindi, hindi babaliin ng Diyos yung kanyang pangako kay Abraham na ang sino mang sumpa sa iyo, kumbaga, lahi ni Abraham yun eh, ang Israel. Parang, parang katawan rin ni Abraham yun. Nagmula sa kanyang dugo, sariling dugo at laman. So, ang Israel ay kumakatawan kay Abraham. So, kaya yun ang dahilan kung bakit ang Israel ay kinakampihan ng mga naniniwala sa Biblia. Dahil nakakumit ang Diyos kay Abraham sa kanyang pangako. Kaya iginagalang namin ang salita ng Diyos. Kahit nung araw pa yung sinabi ng Diyos, makapangyarihan yung salitang yun. Na talagang pag nilabanan mo ang bayan ng Diyos, ang anak ni Abraham, ay talagang mangyayari sa iyo ang sumpa. Pero ang mga Palestino ay mga tao din naman. Ayaw din po natin ng kaguluhan, ayaw din po natin ng patayan, sapagkat ang bawat tao may kaluluwa po na kailangang maligtas. Kaya doon po tayo nalulungkot, no? Sa mga sibilyan na namamatay, nabibiktima sa gerang ito. Pero ganun pa man, manampalataya pa rin tayo sa Diyos at dapat gawin natin yung tama. At magiging tama lamang tayo kapag tayo ay nakaayon sa salita ng Diyos. Kaya hindi natin masisisi ang mga Kristiyano na kumakampi sa Israel. Dahil sila ay nakabatay sa salita ng Panginoon. Kaya kahit hindi ka mahal-mahal ang Israel, sabi nga ni Jesus, love your enemy. Nireject siya ng Israel. In fact, ang mga Hudyo rin ang nagpapako sa Panginoon. Sila ang nag-udyok sa Roman Empire na ipapatay si Jesus, ipapako sa krus. Sila din na may kagagawan.
Sila ang nagpahirap sa ating Panginoon. Pero anong sabi ng Panginoon? Ama ko, ama ko, patawarin niyo po sila. No? Pinatawad sila ng Panginoon. Eh tayo pa kaya? Mahal sila ng Panginoon. Eh tayo pa kaya? No? Grabe. Kasi alam ng Panginoong Jesus yung pangako ng Ama kay Abraham. Kaya hindi natin masisisi ang mga Kristiyano na ang simpatya ay sa Israel. But we pray for peace. We pray for the salvation for Palestinians. Dapat din silang kumilala sa Panginoon. So, kapag nireject ng mga Israel si Jesus, sa Panginoon sila nagkakasala. At Diyos na ang bahala magparusa sa kanila. Siguro yung nangyayari ngayon, wake up call yan. Kasi nga, kaya sila gumaganti ngayon kasi ang dami ring namatay sa Israel. So, maaaring wake up call yun sa Israel. Dahil nireject nila si Jesus. Pero nakalagay naman yan sa Bible, no? Na ang mismong bayan niya ay itatanggi siya. Hindi siya kinilala sa kanyang mismong sariling bayan si Jesus. So hindi rin siya kinilala ng karamihan sa Israel. Kaya mapalad ka, tayo na tumanggap sa Panginoon, na hindi naman Israelita, pero tinanggap mo ang Panginoon, nalulugod sa iyo ang Diyos.